Isang seventy-four taong gulang na babae ang umupo sa aking klinika, maayos na magkapatong ang kanyang mga kamay sa kanyang kandungan, hindi dahil sa isang sakit, kundi dahil sa isang bagay na mas karaniwan at mas tahimik. Tumingin siya ng diretso sa aking mga mata at sinabing, "Hindi ko po alam na sinasaktan ko pala ang sarili ko." Sa loob ng maraming taon, ginagawa niya ang ginagawa ng milyon-milyong kababaihan nang palihim hindi namamalayan ang pinsalang idinudulot nito. At hindi siya nag-iisa. Ako po si Doctor Mila de la Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa pangangalaga sa mga nakatatanda at mahigit tatlong dekada ko nang tinutulungan ang mga kababaihang may edad na protektahan ang kanilang sigla, pagiging malapit sa iba at dignidad. Narito ako para sabihin sa inyo ang hindi sasabihin ng karamihan sa mga doktor pagkatapos ng edad sixty, nagbabago ang masturbasyon. Kung hindi ka aangkop, maaari nitong tahimik na maapektuhan ang iyong katawan, isipan at maging ang iyong pagkababae. Sinabi sa iyo na ito ay natural, hindi nakakasama at malusog pa nga. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang paraan ng paggawa mo nito ay mas mahalaga kaysa sa iyong inaakala? Sa artikulong ito, ibabahagi ko ang limang mahalagang sikreto tungkol sa masturbasyon na nais sana ng mga kababaihang may edad na malaman nila noon pa, mga katotohanang maaaring mapanatili ang iyong sensitibidad, maprotektahan ang iyong pelvic health at muling magpaalab ng iyong kumpiyansa. Samahan ninyo ako hanggang sa dulo dahil ang huling sikreto ay maaaring magbago sa paraan ng iyong pagtanda, pakikipag-ugnayan at pamumuhay sa mga darating na taon. Maaaring huli na ang usapang ito, ngunit hindi pa naman ito ganap na huli. Simulan natin sa pagtuklas sa unang katotohanan, isang sikretong tahimik na nagpabago sa buhay ng maraming nakatatandang kababaihan nang sa wakas ay naunawaan nila ito. Sikreto one. Ang iyong pagkasigla arousal ay hindi na ang buong kwento at okay lang iyon. Naaalala ko ang sandaling isang babae, sa pintamto taong gulang, ang tumingin sa akin na may halong pagkadismaya at hiya. "Dok," sabi niya, "hindi ko na magawa ang dati kong ginagawa. Ibig sabihin po ba nito, hindi na ako babae?" Nadurog ang puso ko sa tanong na yon dahil iyon ay isang paniniwalang naririnig ko mula sa napakaraming kababaihan na pumapasok sa aking klinika tahimik na nag-aalala tungkol sa isang pagbabagong hindi sila kailanman inihanda.
Napapansin nila na hindi na kasing basa, kasing bilis o kasing tindi tulad ng dati. At sa kasamaang palad, karamihan sa kanila ay ipinapalagay na ito na ang katapusan ng kanilang sexualidad. Ngunit heto ang katotohanang nais kong malaman ng bawat babae na higit sa asam sa iyong pagkasigla, arousal ay hindi na ang buong kwento. At hindi iyon kabiguan, iyon ay ebolusyon. Kasi habang tayo ay tumatanda, natural na nagbabago ang ating mga katawan. Bumagal ang daloy ng dugo, nagbabago ang antas ng mga hormone, at ang mga nerve ay nangangailangan ng mas mahabang panahon para tumugon. Ang dating tila automatiko ay nangangailangan na ngayon ng pasensya at intensyon. Ngunit hindi ito nangangahulugang sira na ang iyong sexualidad. Sa katunayan, maaari itong maging mas makabuluhan kaysa dati kapag itinigil mo na ang pagsukat nito sa pamamagitan lamang ng lubrication. Ang mundong iyong kinalakihan ay pumuri sa isang partikular na uri ng pagtugon, itinumbas ang pagkababae sa pagiging walang hirap na handa at bihirang magbigay puwang para sa kahinaan. Walang humila sa iyo sa isang tabi para sabihing, "Hoy, mahalaga pa rin ang sarap, mahalaga pa rin ang koneksyon, at hindi mo kailangan ng perpektong tugon na mayroon ka noong twenty-five ka pa para maranasan ang alinman sa mga iyon." Mayroon akong mga pasyente na ilang taong naniwala na sila ay may depekto, gayong ang kailangan lang nila ay isang bagong pag-unawa sa kung paano nagbabago ang kanilang katawan. Marami ang hindi namalayan na ang orgasm at ang sukdulang pagkasigla ay hindi iisang bagay. Maaari ka pa ring makaranas ng malalim na ginhawa emosyonal, na pagiging malapit at pisikal na kasiyahan ng walang buong umaapaw na tugon ng iyong kabataan. Ngunit dahil walang nagturo sa atin nito, napakaraming kababaihan ang nagdurusa sa katahimikan, naniniwalang may nawala sa kanila na hindi naman talaga nawala, nagbago lamang. Ang mahalaga ngayon ay hindi ang pagganap, kundi ang presensya. Hindi ang pressure, kundi ang pahintulot. Kapag itinigil mo ang paghabol sa kung ano ang dati at sinimulan mong tuklasin kung ano ang mo ngayon, binubuksan mo ang pinto sa isang bagong uri ng pagiging malapit, isang nakaugat sa pasensya, pag-usisa at paggalang sa sarili. Kaya naman napakahalaga ng unang sikretong ito. Nakita ko nang magbago ang mga buhay kapag sa wakas ay naunawaan ng mga kababaihan na sila ay buo pa rin, karapat-dapat at may kakayahan pa ring makaramdam ng sarap kahit na iba na ang landas kaysa dati. At dahil pinag-uusapan na natin ang mga bagay na hindi itinuro sa karamihan ng kababaihan, ibabahagi ko ang pangalawang sikreto, isa na mas malalim pa.
Dahil paano kung sabihin ko sa iyo na ang masturbasyon ay hindi lamang tungkol sa sex, kundi tungkol sa emosyon, alaala at sa tahimik na paraan kung paano tayo nananatiling konektado sa ating sarili. Ang maririnig mo ay maaring ganap na magpabago sa iyong pananaw sa gawaing ito. Sikreto two, ang masturbasyon ay hindi lang sexual. Ito ay emotional at neurological. Hindi pa katagalan nakausap ko ang isang retiradong guro na nasa mga huling taon ng kanyang seventies. Ang pangalan niya ay Aling Brenda. Naroon siya hindi dahil sa isang medical na emergency. Pumunta siya dahil sa kanyang mga salita. Wala na po akong maramdaman. Hindi lang sa sexual na aspeto, kundi sa pangkalahatan. Noong una, inakala niyang pisikal ang kanyang problema, ngunit habang kami ay nag-uusap, naging malinaw ang kanyang mga gawi ay hindi tungkol sa pagnanasa. Ito ay tungkol sa isang bagay na mas malalim, mas tahimik at mas emosyonal. Halos gabi-gabi siyang nagsasagawa ng masturbasyon, hindi dahil sa libog, kundi bilang paraan para makayanan ang mga problema. Hindi niya namalayan na ito na pala ang naging paraan niya para pamahalaan ang kalungkutan, problema sa pagtulog at maging ang kalungkutan. Binago ng sandaling iyon ang tingin ko sa kanya at ang tingin niya sa kanyang sarili. Ito ay isang katotohanang nais kong malaman ng mas maraming nakatatandang kababaihan. Ang masturbasyon sa edad singkwenta pataas ay hindi lamang tungkol sa pisikal na ginhawa. Ito ay nakakabit sa iyong utak, emosyon at nervous system. Pagkatapos ng orgasm, naglalabas ang iyong katawan ng mga makapangyarihang chemical, dopamine, serotonin, oxytocin. Ang mga chemical na ito ang nagre-regulate ng tulog, nagbabawas ng pagkabalisa at nagpapabuti ng mood. Para sa maraming kababaihan, lalo na sa mga namumuhay mag-isa, ang simpleng gawaing ito ay nagiging paraan para mabawi ang kalmado, koneksyon at maging ang kontrol. Ngunit kapag ginawa ito nang walang kamalayan, maaari itong dahan-dahang maging isang bagay na hungkag. Iyon ang nangyari kay Aling Brenda. Nanatili ang ritual, ngunit nawala ang kahulugan. Pinalaki tayong maging tagapag-alaga, na itago ang sarili nating pangangailangan, na maniwala na ang pag-aasikaso sa sarili ay pagiging makasarili. Kaya kapag ang tanging pagkakataon na tunay kang nagpapakawala ay sa pribadong sandali ng paghawak sa sarili, ang gawaing iyon ay nagiging higit pa sa pisikal. Ito ay nagiging paraan ng kaligtasan. Ngunit karamihan sa mga kababaihan ay hindi ito nakikita sa ganoong paraan. Iniisip nilang pinanghahawakan lang nila ang isang gawi mula sa kabataan.
Hindi nila naiintindihan na ang kanilang katawan ay naghahanap pa rin ng kapayapaan, hindi lang ng kasiyahan. Ang panganib ay wala sa mismong gawain. Nasa paggawa nito ng walang pag-iisip. Kung bumabaling ka sa masturbasyon para lang magpalipas ng oras o takasan ang isang damdaming hindi mo pa napapangalanan, maaari mong dahan-dahang mawala ang kakayahang kumonekta sa iyong sarili sa mas malalim na antas. Ngunit kapag nilapitan mo ito ng may intensyon ng may presensya ito, ay nagiging isang bagay na nakapagpapagaling. Ito ay nagiging isang gawa ng emosyonal na kalinawan at kalusugang neurological. At oo, sa iyong edad mahalaga pa rin iyan higit kailanman. Ngayon, kung ang sikretong iyon ay nakakagulat, ang susunod ay maaaring mas kagyat. Dahil paano kung sabihin ko sa iyo na ang hindi paghawak sa iyong sarili, ang pagpapaubaya na manahimik ng tuluyan ng bahaging iyon ng iyong pagkatao ay maaaring mas nakakasama kaysa nakabubuti. Ang iyong maririnig ay maaaring magpaliwanag sa mga pagbabago sa iyong katawan na hindi kailanman ibinabala sa iyo. Sikreto three. Totoo ang kasabihang use it or lose it. Ngunit madalas ay hindi ito nauunawaan. Malinaw kong naaalala si Aling Teresita. Siya ay seventy-fourth byuda at nagsimula muling makipag-date pagkatapos ng higit isang dekadang pag-iisa. Nang pumunta siya sa akin, hindi siya nasasabik. Nahihiya siya. Sa wakas, nakahanap na po ako ng isang tao, sabi niya, pero ang katawan ko po, hindi na gumagana. Maririnig mo ang pighati sa kanyang boses. Inakala niyang may sira sa kanya. Inakala niyang huli na ang lahat. Ngunit ang hindi niya alam at ang hindi naririnig ng napakaraming nakatatandang kababaihan ay hindi ito dysfunction, ito ay disuse o kawalan ng paggamit. Ito ay isang sikretong nais kong maunawaan ng bawat babae na higit sa sixty ang iyong sexual function ay hindi lang nakatali sa edad. Ito ay nakatali sa aktibidad. Tulad ng iyong mga kalamnan na nanghihina kapag hindi ginagalaw ang mga tissue at daluyan ng dugo sa iyong ari at clitoris ay tumutugon sa kung gaano kadalas ang mga ito ginagamit. Kapag walang stimulation sa paglipas ng panahon, ang mga pader ng ari ay maaaring numipis at matuyo, isang kondisyon na tinatawag na atrophy. Ang mga nerve endings ay pumurol, ang pagkaelastiko ay nawawala at ang sirkulasyon ay bumabagal. At sa kasamaang palad, walang nagsasabi sa iyo na nangyayari ito hanggang sa nangyari na. Ilang taon nang hindi hinawakan ni Aling Teresita ang kanyang sarili, hindi dahil sa ayaw niya, kundi dahil inakala niyang hindi na ito mahalaga. Pinapurol ng buhay ang kanyang pagnanasa. Binitiwan niya ito, iniisip na ito ang natural na takbo ng pagtanda.
Ngunit sa loob ang kanyang katawan ay tahimik na umaangkop sa kapabayaang iyon, isinasara ang mga pintong maaaring nanatiling bukas sa kaunting atensyon lamang. Ang magandang balita, hindi pa huli ang lahat. Sa banayad at tuloy-tuloy na stimulation, walang pressure, presensya lamang, at madalas sa tulong ng isang mahusay na lubricant, nagsimula siyang makaramdam muli. Hindi ito agaran, ngunit dahan-dahan na alala ng kanyang katawan. At kasabay nito, isang piraso ng kanyang kumpiyansa ang muling nabuhay. Napakaraming nakatatandang kababaihan ang nag-iisip na kung wala silang partner, hindi na sulit na panatilihin ang kanilang kalusugang sexual. Ang paniniwalang iyon ay hindi lamang mali. Ito ay nakakapinsala. Ang masturbasyon sa yugtong ito ng buhay ay hindi lang tungkol sa sarap. Ito ay tungkol sa pagpapanatiling aktibo ng inyong mga sistema malusog, ang inyong mga tissue, at nakikibahagi ang inyong katawan. Ito ay tungkol sa simple, ngunit makapangyarihang katotohanan. Mahalaga ka pa rin. At ang iyong katawan ay gusto pa ring tumugon kung bibigyan mo ito ng pagkakataon. Ngunit kung ang kawalan ng paggamit ay maaring lumikha ng tahimik na pinsala, paano naman ang kabaligtaran? Paano kung ang paraan ng iyong pananatiling aktibo sa sexual na paraan ay aktwal na nagre-rewire ng iyong utak sa maling direksyon? Sa susunod na sikreto, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na halos hindi na nakikita sa buhay ng mga nakatatandang kababaihan, ngunit maaaring tahimik na nagpapapurol ng iyong mga pandama, nagpapababa ng iyong gana at nagbabago sa iyong nararamdaman tungkol sa tunay na pagiging malapit. Gugustuhin mong marinig ito. Sikreto, Kar. Maaaring sinisira ng iyong vibrator ang iyong sexual reflexes nang hindi mo nalalaman. Isang gabi nakausap ko si Aling Barbara, isang sixty-eight taong gulang na hiwalay sa asawa, na nakakaranas ng pagkawala ng pakiramdam hindi lamang pisikal, kundi emosyonal. Sinabi niya sa akin ang isang bagay na madalas kong marinig, hinahawakan ko pa rin po ang sarili ko, pero pakiramdam ko ay disconnected ako na parang wala nang talagang tumatalab sa akin. Noong una, inakala niyang pagtanda lang ito. Ngunit habang kami ay nag-uusap, may naging napakalinaw ang kanyang gabi-gabing ritual ng paggamit ng isang high-powered na vibrator, isang bagay na kanyang ginamit para sa garantisadong resulta, ay tahimik na palang nagnanakaw ng kanyang kakayahang makaramdam sa totoong buhay. Ito ay isang sikretong nais sana ng maraming nakatatandang kababaihan na malaman noon pa. Habang tumatanda ang iyong nervous system, nagiging hindi na ito gaanong flexible, hindi gaanong madaling umangkop.
At kung gumagamit ka ng isang malakas at direktang stimulus bilang iyong pangunahing paraan ng pagkasigla sa loob ng maraming taon, maaaring dahan-dahang umangkop ang iyong utak sa high-intensity, mabilis na gantimpalang iyon, kapalit ng tunay na pagiging malapit. Ang matinding vibration ay nagdudulot ng isang nakatutok at malakas na tugon. Sa paglipas ng panahon, maaari nitong sanayin ang inyong sistema na tumugon lamang sa partikular na pakiramdam na iyon. Bago mo mamalayan ang banayad na haplos mula sa isang partner o kahit mula sa sarili mong mga kamay, ay tila mapurol malayo o simpleng hindi sapat. Ang nagpapaging mapanganib nito para sa mga nakatatandang kababaihan ay kung gaano ito dahan-dahang nangyayari. Hindi mo ito napapansin sa una. Tila ito isang solusyon. Ngunit isang araw, mapagtatanto mo na mas nakakapagpasigla sa iyo ang aparato kaysa sa aktwal na koneksyon na nanahimik na ang iyong imahinasyon, na manhid ang iyong katawan kahit na gusto pa ring makaramdam ng iyong isipan. Inilarawan ito ni Aling Barbara na parang nakikinig ka sa musikang sobrang lakas ng volume sa loob ng maraming taon at pagkatapos ay susubukan mong makarinig ng isang bulong. Nakikita niya, ngunit hindi siya makakonekta. Nagtulungan kami upang dahan-dahang muling gawing sensitibo ang kanyang katawan, hindi sa pamamagitan ng paghusga, kundi sa pamamagitan ng pasensya. At ang sumunod na nangyari ay ikinagulat maging niya. Sa loob ng ilang linggo, nagsimula siyang makaramdam muli ng mga sensasyon. Bumalik ang kanyang pagiging sensitibo sa banayad na haplos lahat dahil lumayo siya sa matinding stimulus at sinimulang muling kumonekta sa kanyang sariling katawan, paghinga at panloob na mundo. Nais ko lang sanang sinimulan niya ito ng mas maaga. Makakaiwas sana siya sa maraming taon ng pamamanhid. At ngayon, narating na natin ang huling sikreto, isa na nagbubuklod sa lahat ng iba pa. Dahil pagkatapos ng lahat ng katahimikan, hiya at kalituhan na bumabalot sa paksang ito, mayroong isang makapangyarihang bagay na karapat-dapat malaman ng mga nakatatandang kababaihan, isang bagay na maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili at sa iyong kalusugan magpakailanman. Sikreto wife, ang masturbasyon ay maaaring maging isang sandalan, hindi isang pabigat. Isang babae na nagngangalang Aling Gloria ang minsang umupo sa tapat ko sa isang regular na check-up. Siya ay seventy-five, mahinahon magsalita at magalang. Sa pagtatapos ng aming usapan, nag-atubili siya saka nagtanong, "Doktora, okay lang po ba na hawakan ang sarili ko sa edad kong ito?" Napatigil ako sa tanong na yon. Hindi dahil ito ay kakaiba, kundi dahil napakaraming beses ko na itong narinig.
Ito ay may bahid ng hiya na para bang may inaamin siyang isang kahiyahiyang bagay. Ngunit ang hindi alam ni Aling Gloria at ang nais kong malaman ng bawat nakatatandang babae ay ito: ang masturbasyon ay hindi isang bagay na dapat itago. Sa iyong edad, maaaring ito na ang isa sa pinakamahalagang gawa ng pag-aalaga sa sarili na mayroon ka pa. Ang katotohanan ay ang masturbasyon, kapag ginawa ng may intensyon at presensya, ay maaaring sumuporta sa higit pa sa iyong sexual na kasiyahan. Pinapanatili nitong malusog ang iyong mga pelvic tissue sa pamamagitan ng pagpapasigla ng daloy ng dugo. Tumutulong itong mapanatili ang pagkaelastiko at lubrication ng ari. Pinapawi nito ang pagkabalisa, pinapabuti ang mood, at pinapaganda ang tulog sa pamamagitan ng natural na paglabas ng mga neurochemicals na nagpapakalma. Ngunit higit sa biyolohiya, meron itong ginagawa na mas mahalaga: pinapanatili ka nitong konektado sa bahagi ng iyong sarili na nakakaramdam pa rin ng pagnanasa, nagtataglay pa rin ng pagkakakilanlan at nais pa ring makaramdam na buhay. Nang pumanaw ang asawa ni Aling Gloria, itinigil niya ang lahat. Naniwala siyang tapos na ang kabanatang yon ng kanyang buhay. Sa loob ng halos anim na taon, hindi niya pinahintulutan ang kanyang sarili ng kahit isang sandali ng kasiyahan. Akala ko po kasi, hindi na nararapat minin pag-amin niya. Akala ko hindi na ako pwedeng maging ganong klaseng babae pa. Nanatili sa isip ko ang pangungusap na yon dahil narinig ko na ang alingawngaw nito sa napakarami pang iba. Nabubuhay tayo sa isang kulturang nagtuturo sa mga nakatatandang kababaihan na manahimik, lumiliit at tumigil sa pagdama. Ngunit ito ay isang malupit na kasinungalingan. Hindi nawawala ang pagnanasa. Ito ay humihina lamang. At kung hindi mo ito papakinggan, ito ay nagiging kalungkutan. Nang sinimulan ni Aling Gloria na muling kumonekta sa kanyang sarili, nang marahan, walang pressure, gumanda ang kanyang mood. Mas naging mahimbing ang kanyang tulog. Mas madalas siyang ngumiti. Hindi niya hinahabol ang kabataan. Binabawi niya ang kanyang dignidad. Iyan ang maaaring maging papel ng masturbasyon sa huling yugto ng buhay. Hindi isang pagtakas, kundi isang pagbabalik. Isang paraan upang sabihing, mahalaga pa rin ako. Isang huling salita mula kay Doctor De La Paz, mahalaga pa rin ang iyong kwento. Kung nakaabot ka hanggang dito, nais kong magpasalamat, hindi lamang sa pagbabasa, kundi sa pagkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang isang paksang hindi kailanman binigyan ng pahintulot na pag-usapan ng karamihan sa mga kababaihan sa iyong edad.
Ang limang sikretong ito ay hindi lamang payong medikal. Ang mga ito ay mga katotohanang natutunan mula sa mga kababaihang tahimik na nagnanais na sana'y nalaman nila ito ng mas maaga. Nalaman natin na ang iyong pagkasigla ay hindi tumutukoy sa iyong pagkababae na. Ang masturbasyon ay malalim na emosyonal at neurological at ang use it or lose it ay isang totoong prinsipyo na nangangailangan ng banayad at tuloy-tuloy na atensyon. Nakita natin ang nakatagong panganib ng pag-asa sa matindi at iisang uri ng stimulation at higit sa lahat, natuklasan natin na ang pribadong gawaing ito ay maaring maging isang sandalan, isang paraan upang manatiling konektado sa iyong katawan, iyong pagkakakilanlan at iyong pakiramdam na ganap na buhay. Nakatagpo na ako ng hindi mabilang na kababaihan sa kanilang sixties, seventies at maging eighties na inakalang tapos na ang bahaging ito ng kanilang buhay. Ngunit ang natutunan ko ay hindi nagre-retiro ang pagnanasa. Ito ay lumalambot, nagbabago, ngunit hindi kailanman nawawala. Kapag natutunan mong salubungin ang iyong katawan kung nasaan ito ngayon, hindi kung nasaan ito dati, may matutuklasan kang makapangyarihan, ikaw ay babae pa rin, ikaw ay buo pa rin, at ikaw ay karapat-dapat pa rin sa kasiyahan at koneksyon. Heto ang aral sa buhay na nais kong iwan sa inyo. Ang inyong kalusugan at kaligayahan sa inyong pagtanda ay hindi mga pangyayaring basta na lang dumarating. Ang mga ito ay mga aktibong pagpili. Huwag hayaang ang katahimikan o hiya ang magdesisyon para sa iyo. Ang pinakamatapang na bagay na maaari mong gawin ay manatiling mausisa tungkol sa iyong sariling katawan at isipan. Kaya nasaan ka man sa iyong paglalakbay, umaasa akong ang mga katotohanan ito ay makakatulong sa iyong bawiin ang hindi kailanman nawala, naghihintay lamang na maalala. Ang iyong edad ay hindi hadlang para makaramdam humawak o maghilom. Sa katunayan, maaring ito pa nga ang eksaktong dahilan kung bakit kailangan mo nang magsimula ngayon. Kung nakaantig sa iyo ang mensaheng ito, inaanyayahan kitang maging bahagi ng usapang ito. Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung alin sa limang katotohanang ito ang pinakamahalaga para sa inyo. Ang inyong kwento ay maaring makatulong sa ibang babae na hindi na makaramdam ng pag-iisa. At kung handa na po kayong patuloy na matuto at pangalagaan ang inyong kalusugan ng may dignidad, Inaanyayahan ko kayong mag-subscribe para sa mas maraming tapat at praktikal na gabay na partikular na ginawa para sa mga kababaihang higit sa sixty. Panghuli, kung may naaalala kayong kaibigan, kapatid, o sino mang kailangang makarinig nito, mangyaring ibahagi po ninyo ito sa kanila. Hindi ninyo alam kung gaano kalaking pagbabago ang maaaring idulot ng isang pag-uusap na tulad nito. Sama-sama po nating basagin ang katahimikan. Karapat dapat kayo sa katotohanan, karapat dapat kayo sa suporta, at higit sa lahat, karapat dapat kayong makaramdam muli na buhay.